Oo, kapatid na Daniel, kapatid na Eli, dito po sa Dammam, Saudi Arabia. Meron pa tayong dalawang tatanong po dito. At ang una po ay si kapatid na Nestor Castillo. Isa po siyang Katoliko. At ito po siya. Brad Nestor?
Brother Eli, meron lang po akong katanungan sa iyo. Eh, sa tagal na po ng panahon, matanda na po ako, forty years old na. Nagsusuri po ako, eh, nahanapan ko po yung pintuan ng langit. Eh, eto, eh, sa'yo kukunin yung susi na yon para mabuksan ko. Ang katanungan ko, eto po, di ba nung lalaki ng Diyos ang mga anghel, mga tao, wala pang nakakakita sa Kanya? Ngayon po, pag nanalangin po tayo, bakit Ama, ganun pang gagamitin natin? Ibig sabihin lalaki po. Ngayon, kung namali naman po tayo ng pagtukoy kasi lalaki, o kung siya naman ay babae, eh, nung ipanganak po ang Diyos, yung si Kristo, naglihi din po ba siya? Ganun po.
Ah, alam mo kapatid, ano, yung iniisip mo sa iyong sarili, yun ay bagay na material. Alam mo, iba yung bagay na material kaysa sa bagay na espiritual. Dapat mong maintindihan, ang salita ng Diyos ay mayroong spiritual significance, mayroong kahulugang espiritual. At yung kahulugang espiritual, yon hindi natin yon basta maiintindihan kung ilalagay natin sa material. Alam mo, ang kapareho nung sa iyong kaisipan, yung kapareho nung guro sa Israel na si Nicodemo. Basahin natin ang tres tres ng Juan.
Sumagot si Jesus at sa kanya'y sinabi, "Katotohanan, katotohanang sinasabi ko sa iyo, maliban na ang tao'y ipanganak na muli, ay hindi siya makakakita ng kaharian ng Diyos." Sinabi sa kanya ni Nicodemo, "Paanong maipanganganak ang tao kung siya'y matanda na? Makapapasok baga siyang bilang ikalawa sa tiyan ng kanyang ina at ipanganak?"
Ayun, yun ang sagot ni Nicodemo kasi sabi ni Kristo, sinasabi ko sa iyo, malibang ang tao ipanganak na muli, hindi siya makakakita ng kaharian ng Diyos. Ang naging isip ni Nicodemo, paano ikaw maipapanganak uli ang tao kung lalo na kung matanda na? Pwede ba siyang pumasok uli sa tiyan ng nanay niya para ipanganak? Ang pagkaintindi ni Nicodemo, pag ipapanganak, ang manganganak nanay.
Kailangan may nanay, magbubuntis. Yun ang pagkaintindi natin pangkaraniwan. Pero ano ibig sabihin ni Kristo nung ang kailangan ng tao ipanganak na muli? Paano mangyayari yun? Papasok ka uli sa tiyan ng nanay mo, tapos magle-labor uli ang nanay mo, at pag hindi na kaya, i, uh, i, uh, ano, i-cesarean, ganun ba? Basahin natin ang unang Pedro one twenty-three.
Yamang ipinanganak kayong muli, hindi sa binhing nasisira, kundi sa walang kasiraan, sa pamamagitan ng salita ng Diyos na nabubuhay at namamalagi.
Ang panganganak na muling tinuturo ni Kristo ay hindi sa pamamagitan ng nanay, kundi sa pamamagitan ng salita ng Diyos. Ang salita ng Diyos ay makapangyarihan para ang tao maipanganak na muli. Ang ibig sabihin, ano, kung nung ikaw ay unang ipanganak, ay namolde ka sa tiyan ng nanay mo. Yung tiyan ng nanay mo ang nagmolde sa iyong pagkatao. Yung salita ng Diyos, parang tiyan yon. Pwede nung imolde ang tao. Baguhin ka. Yung dating lasenggo, aalisin sa iyo paglalasing. Dati kang babaero, aalisin sa iyo yung pambababae. Dati kang magnanakaw, aalisin ng salita ng Diyos yung pagnanakaw mo. Pag nangyari na lahat yun, magbabago ka. Yun ang kahulugan ng pagkapanganak na muli. Basahin natin ang Efeso four twenty-five.
Kaya nga, pagkatakwil ng kasinungalingan, ay magsasalita ang bawat isa sa inyo ng katotohanan sa kanyang kapwa, sapagkat tayo'y mga sangkap na isa't isa sa atin.
Pakinggan mo mga kapatid, pagka tinakwil mo ay kayong kasinungalingan, magsasalita ka na ng katotohanan. No? Ibig sabihin, magbabago ka. No? twenty-eight.
Ang nagnanakaw ay huwag nang magnakaw pa, bagkus magpagal na igawa ang kanyang mga kamay ng mabubuting bagay, upang siya'y may maibigay sa nangangailangan.
Alisin mo yung kasinungalingan, magsasalita ka ng totoo na. Tapos, yung nagnanakaw ika, huwag nang magnakaw pa. Aalisin mo ngayon yung pagnanakaw na nasa iyo at magtatrabaho ka na, gagawa ka na ng mabuti. Sa pamamagitan ng mga salita ng Diyos na yon, mamomoldi ka ng isang bagong pagkatao. Dating magnanakaw, maalis yung pagnanakaw. Dating sinungaling, maalis yung pagsisinungaling. Dating babaero, maalis yung pagkababaero. Dating drug addict, maalis yung pagka-drug addict. Babaguhin ka nung salita ng Diyos. Magkakaroon ka ngayon ng bagong pagkatao. Yun ang ipinanganak na muli. Bakit pinanganak na muli? Nagbago ang ibig sabihin. Ano? Ang nagpabago, yung salita ng Diyos. Kaya ang salita ng Diyos pwedeng manganak. Hindi ibig sabihin nagbuntis yung salita ng Diyos, ano? Kundi, Napaloob ka dun sa salita ng Diyos, na moldi kang panibago. Naging bago ang iyong pagkatao. Basahin natin ang Efeso four twenty-four.
At kayo'y mangagbihis ng bagong pagkatao na ayon sa Diyos ay nilalang sa katwiran at sa kabanalan ng katotohanan.
Salamat sa Diyos. <laughs> Kayo ang wikay, magbihis ng bagong pagkatao. O, pag bago na, bagong panganak na. Bakit bago? Eh, nawala yung sugal, nawala yung alak, nawala yung pambababae, nawala ang kasinungalingan, nawala ang pagnanakaw. Ano ang nangyari? Bakit nawala? Sa pamamagitan ng salita ng Diyos. Yun ngayon ang nanganak sa'yo. Hindi ibig sabihin na mga ipapanganak ka muli, eh papasok uli sa tiyan ng nanay mo. Eh papatayin mo nanay mo pagka pumasok ka uli doon. Kaya yung salita ng Biblia, wag nating papakahuluganan sa ating sarili. Ang Ama ay nanganak din. Ang Amang Diyos. Ipinanganak niya ang Panginoong Hesukristo. Ibig ba sabihin eh, si Kristo'y uh, pinagbuntis, pinaglihin ng Ama. At baka naman, ba't sabi naman ng iba, paano naman eh manganganak ang Ama? Eh, kokonti ang kaalaman niya. Parang ganito. Yung araw, yung lola ko, sabi niya, hoy, huwag ka diyang masyadong magbilad sa araw. Bakit? Bakit po? Eh, tinamay ka si Jerry, yung pinsan mo. Uh, ang dahil-dahil bungang araw sa likod. Ano po, ano po, Lola? Bungang araw. Tinan mo yung likod niya, bungang araw, punong-puno ng bungang araw. Eh, paano nagbunga yung araw sa likod ng pinsan ko? Hmm? Tawag eh, bungang araw eh. Ano? Nasa likod ng pinsan ko, eh, layo nung araw. Eh, akala pala natin, pag sinabing bunga, eh, kailangan na nakadikit sa puno. Merong bunga, hindi nakadikit sa puno, kagaya ng bunga ng araw. Ano? Ang ibig ko sabihin, ano, kapatid, ganito. Merong lalaki na nanganganak. Hindi lang ang babae nanganganak eh. Sa katotohanan, ha, ang alam lang natin, babae nanganganak. Pero meron lalaking nanganganak. Ang halimbawa niyan, yung tinatawag nating seahorse. Yung seahorse, ewan ko kung nakakita na kayo ng seahorse. Ito po ang sinasabi. Pakibasa, Sis Luz.
Ito po yan, The Biology of Seahorses, Reproduction. The male seahorse, rather than the female, becomes pregnant. This unusual mode of reproduction is the most extreme form of male parental care yet discovered, although it arises from a general bias towards paternal care among fishes.
O yung palang seahorse, eh, kung ang nagbubuntis at nanganganak yung lalaki, hindi yung babae.
Lalo na kung ikukonsider mo na ang Diyos makapangyarihan sa lahat. Pwede naman siyang manganak na hindi siya nagbubuntis eh. <laughs> Ang naiisip ng tao lagi, para maipanganak, kailangan magbuntis. Sa tao yon, sa babae yon, pero maraming bagay na hindi ganon. Kagaya halimbawa, kapatid, ano, ng Panginoong Jesus. Ang Panginoong Jesus, bahagi ng Ama. Bahagi siya, nasa dibdib siya ng Ama, nasa dibdib. Nasa sinapupunan siya ng Ama, sabi sa Biblia. one eighteen ng Juan.
Walang taong nakakita kailanman sa Diyos, ang bugtong na anak na nasa sinapupunan ng Ama, siya ang nagpakilala sa Kanya.
Ang anak ng katutubo nasa dibdib o nasa sinapupunan. Yung sinapupunan dyan, hindi tiyan. Kung titignan natin sa Griego, yan ay yung dibdib. Nasa kalooban ng Diyos. Ayun. Bosom. Ayun. Ngayon, yung anak na nasa sinapupunan ng Ama, inilabas ng Ama. Parang ganito ha. Si Eva, galing sa tadyang ni Adan. Hindi naman sa tiyan galing si Eva eh. Akala nun ng mga iba, lahat ng tao galing sa tiyan. Eh si Eva nga hindi galing sa tiyan eh. Kinuha ng Diyos yung tadyang niya, ginawa niyang isang tao na babae. Basahin natin ang two twenty-one ng Genesis.
At hinulugan ng Panginoong Diyos ng di kawasang himbing ang lalaki, at siya'y natulog, at kinuha ang isa sa kanyang mga tadyang, at pinapaghilom ang laman sa dakong yaon. At ang tadyang na kinuha ng Panginoong Diyos sa lalaki ay ginawang isang babae, at ito'y dinala niya sa lalaki. At sinabi ng lalaki, "Ito nga'y buto ng aking mga buto, at laman ng aking laman. Siya'y tatawaging babae, sapagkat sa lalaki siya kinuha."
Maliwanag, si Eva hindi galing sa tiyan. <laughs> Si Eva galing sa tadyang ni Adan. Nagawa ng Diyos na babae galing sa tadyang ni Adan, si Eva. Kaya kapatid, ano, hindi ibig sabihin ano, pagka ipinanganak ng Diyos, ang ibig sabihin ay nesesaryo na nagbuntis ang Diyos, lumaki ang tiyan, tapos nag-labor, pinanganak yung anak. Hindi ganon. Pwede niyang magawa sa kanyang kapangyarihan na maipanganak ang ating Panginoong Kristo na hindi siya nagbubuntis na parang babae. At huwag kang magkaroon ng kaisipan na, eh paano mangyayari yun? Eh lalaki siya, paano siya nagbuntis? Hindi ang lahat ng panganganak ay kailangan ng pagbubuntis. No? Ah, yung nga yelo, pinapanganak yun eh.
Kung Biblia pag-uusapan natin, ang yelo pinapanganak, thirty-eight twenty-eight ng Job.
May ama ba ang ulan o sinong nanganak sa mga patak ng hamog? Sa kaninong bahay bata nagmula ang yelo? At
Kaninong bahay bata nagmula ang yelo? Bahay yelo. Ha? Sa kanino nang galing? Ba't nagkaroon ng yelo? Sabi ng Diyos, tinatanong niya si Job. Paano nabubuo ang yelo? Kasi nung panahon ni Job, hindi pa alam yun eh. Pero ngayon, alam na ng mga technician yun kung paano gagawa ng bahay yelo. Ang bahay yelo, dun sa loob ng freezer. No? Ngayon, alam na yun ng tao. Pero nung panahon ni Job, hindi niya alam kung paano nabubuo ang yelo. Kaninong bahay bata nang galing ang yelo? Tinatanong siya ng Diyos. May ama ba ang ulan? Hindi kayang ipaliwanag ng tao nung araw, pero ngayon kaya na. Ang ibig sabihin, ano, bawat bagay na nangyayari, merong dahilan scientifically and spiritually speaking. Pero hindi lahat scientific. Hindi lahat eh maipapaliwanag ng siyensya. Merong mga pangyayaring espiritual, kagaya ng pagkapanganak sa Panginoon Kristo. Bago pa nagkaroon ng mundo, bago pa nilikha ang alinmang bagay, inilabas na siya ng Diyos. Kaya ang, ta- ang termino, ipinanganak. Pero sa Biblia, inilabas siya. Basahin natin ang eight twenty-two ng Kawikaan.
inari ako ng Panginoon sa pasimula ng kaniyang lakad, bago pinasimula ng kaniyang mga gawa ng una. Ako'y nalagay mula noong araw, mula ng walang pasimula, bago nalikha ang lupa. Ako'y nailabas nang wala pang mga kalaliman, nang wala pang mga bukal na sagana ng tubig. Bago ang mga bundok ay nalagay, bago ang mga burol ay ako'y nailabas. Samantalang hindi pa niya nililikha ang lupa, ni ang mga parangman, ni ang pasimula man ng alabok ng sanglibutan. Nang kanyang itatag ang langit, nandoon ako, nang siya'y maglagay ng balantok sa balat ng kalaliman, nang kanyang pagtibayin ang langit sa itaas, nang maging matibay ang mga bukal ng kalaliman, nang bigyan niya ang dagat ng kaniyang hangganan, upang huwag salangsangin ng tubig ang kaniyang utos, nang kanyang iayos ang mga patibayan ng lupa. Nasa siping nga niya ako na gaya ng matalinong manggagawa. O,
Doon, maliwanag na yung karunungan ng nagsasalita sa talatang ito, yun ang ating Panginoong Jesus, yung anak ng Diyos. Sabi niya, inari ako ng Panginoon sa pasimula ng kanyang lakad.
Bago pinasimulan ang kanyang mga gawa ng una, ako'y nalagay mula noong araw, mula nang walang pasimula, bago nalikha ang lupa, ako'y nailabas. Yung salitang nailabas, katumbas nung naipanganak. Ayon. Nailabas siya mula sa sinapupunan ng Diyos, binigyan siya ng kalagayan bilang anak. Ayon. Ngayon, nung sabihin ng Diyos sa, sa araw na ito, ipinanganak kita, hindi ibig sabihin nun, naglihi ang Diyos, tapos ay nagbuntis, tapos naglabor, parang babae, hindi. Ibig sabihin nun, inilabas siya ng Diyos mula sa kanyang sinapupunan, mula sa kanyang dibdib, mula sa kanyang kalooban, ay inilabas niya yung anak na siyang naging ating Panginoong Hesukristo. Sabi niya, ako'y nailabas. Ayon. Sana naunawaan mo, kapatid, ano, ang aking sagot sa iyong tanong.
Okay po.
Salamat po, Brother Eli.
Lipat po tayo ng uh, Brunei.